Good morning, everyone! Nandito po tayo ngayon sa puno ng mangga, of course. <laughs> Pupunta po kami ngayon sa ilog dito. Ang oras po ay 6:30 ng umaga. Ayan. Ito po yung daan papuntang ilog. Kaya po ganito yung daan kasi umulan kahapon. Ay, hindi kami natuloy. Supposed to be kahapon pa sana kami pupunta dito eh. Pipick up lang sana kami ng mga bato. Bato. Alam nyo naman yung mga bato magandang gamitin sa mga ano ng bahay. Naririnig ko na yung lagaslas ng bato. Kasama ko dito si Jenica, si Kiara, si Bilog, si Tita Tere, si Tito Joey. Hello, naririnig ko na yung lagaslas ng water. Nice. Yun, ang putik pala dito. Thank you, Neng. Inaalalayan ako ng aking apo. Baka raw ako madulas. Ay, ang ganda. Ganda talaga pagka ano. Kami pa lang yung kauna ng mga tao dito. Pero hindi, magsaglit lang siguro kaming lulublob. Hindi ko alam kung lulublob kami. Malamig ang tubig. Wow! Ganda ng ilog. Ang ganda ng ilog, guys. Grabe, oh. Ang lawak na, we. Ang lawak, we. Hindi kagaya ng dati, no? Hindi, malawak ngayon.
Ang pangit na talaga. Wala na sa kanuni eh.
Wala na?
Ang patay naman.
Bakit? Yung may-ari dyan, yung nagbabantay dyan?
Dito, dito.
Ba, ay, wala na talaga ditong mga nilagay na mga ano, kasi bawal na.
Dati, pwede, meron naman nag-ano, ito, tatangkad na magtayo ng kubo, kaso hindi kaya, hindi kaya na araw-araw talaga. Wala na rin mga bato-bato.
Ang ganda ng ilog. Pero meron pa rin palang dyan, oh, yung nakatira dyan. Siguro marami ng Oo, hanggang doon pala yung ano eh, oh. Naglagay na sila doon. Naglagay na sila doon. Gusto ko rin yung malalaki. Yung ganun, way. Sa gilid-gilid, oh. Maganda yan yung malalaki. Ha? Yan, mag-uumpisa na kaming manlimot ng bato.
Mayaman yan eh.
Bakit ganyan, we? So, nakita natin guys, ito dati po hanggang dito yung tubig, oh. Yan, hanggang ganyan yung tubig. Ngayon, nandito na lang siya sa gitna. Masyadong ano na. Tapos, dayuhan na rin to ng mga tao. Tignan nyo, ang daming mga kalat na iwan. Hindi marunong magligpit ng kanilang mga ginamit. Umurong nang umurong na yung ilog. Ang lalaki ng mga bato. Mark, may mga pangalan. Wala lang dito waterfalls, river lang talaga siya. Grabe dito, ang ganda. Ang lawak. Ayan, ang lawak niya.
Agos. Ito. Malalim siguro yung banda dyan kasi nakita natin na mayroong ano dun sa gitna yan, oh. Inarangan nila. Ginawa nilang malalim. Tapos sabi nila meron daw dyan batang nalunod na biglang bumuhos yung ulan, kasagsagan, nadala siya. Tapos nakita siya sa may Cavite na ng ilog. Ang layo na rin. Come back again. Kung gusto nyo lang ng mga buhangin, you are free to come back here. Bye, guys. Dito na ako titira. Ala. <laughs> Lagot ka kay We. Bye. Come back again. Bye. Uwi na po kami. Tapos na kami ng aming pagkuha ng bato. At makikita nyo po yan mamaya kung anong gagawin namin sa mga bato. Look at this, guys, oh. Ang dami niyang bunga, pero hindi ko alam kung anong bunga yan. Para siyang strawberry. Wait.